Sa hilig ko kumain ng street foods, meron akong bagong natuklasan dito malapit sa amin, yung siomai with Java Rice. Mura at masarap pa. Uy, ang mura dito. Yan si ate naglilinis. Te, ano yung ano nyo? Tinda nyo?
Siomai po, boss.
Siomai? Magkano po?
Meron tayong tatlong option. Meron tayong beef, Japanese chicken. Affordable lang po yan, lalo sa mga student. thirty-five pesos po Java rice.
thirty-five pesos. Tapos yung ano pa yung ano dyan?
Pag mix, sixty. Bali, dalawang beef, dalawang Japanese, dalawang chicken. ten A M, andito na kami hanggang ten P M.
Ang haba ng oras mo, may O T ka pa.
Yes, syempre, love to serve tayo.
Oo. Ano yung kabila?
Ayan, sir. Same lang po yan.
Ah, same. Ano to, homemade?
Ah, Dim sum po yan. Ang homemade natin chili garlic. Yan. Luto yan ng husband ko, head chef po yun.
Ay, ang sarap oh. Ma ah, Java rice kayo.
Tapos yung Java rice po natin. Ayan, maraming nag-dining ngayon, kaya ang dami kong kalat.
So, malakas ka pala, ma'am.
Ayan, malakas tayo kay Lord.
Pati nga po yung Java rice nyo. Gaano karami yan? Gaano... Uy, oh, Java rice. Paborito pa naman ng mga estudyante yan. Tsaka ng mga nagta-tricycle.
Yes. Ayan, mga ano, joyride, mga Opo, dito sila stop over.
Joyride. Ah, pati mga joyride dito rin kumakain. Hmm. Yung gulaman, magkano po?
Lima lang po yan, tsaka sampu.
Ah, lima, sampu.
Affordable po yan.
Hmm.
Tapos meron tayong takeout, meron tayong mix, one hundred pesos, fifteen pieces na yun.
Ah, ang dami ah.
Nagdi-delivery din tayo.
Araw-araw ka nandito.
Yes, opo, nagsiserve po tayo.
So guys, pag uh, gusto nyo kumain, dito lang sa may labas ng Alfamart to.
Uh, Phase nine po, Eastwood.
Dito, sa may Phase nine Eastwood. Oh, yun. So, tsaka malinis si ate dun sa mga ano niya, sa mga pwesto niya. So, marami lang kumain kasi, kaya medyo may kalat lang. So, yan te, maraming maraming salamat ah.
So much. God bless po.
Thank you po.
Thank you po.